Goli ng mga three puppies. 3 months na sila kahapon, October 2. <laughs> 5 days. 5 days sila wala, ano na yun, no? Ligo. Pinaliguan after ng immunize nila. Nanay. <laughs> Si Brownie. Yung brown lalaki. Ito yung dalawa, oh, babae. Tatlo lang sila. Namatay yung isang kapatid nila nung pinanganak. Ayan. Ligo time. 3 months na itong mga fur babies ni Snow. Fur babies ni Snow. 3 days. 3 days, 3 months. And, yeah, 3 months pa lang. <laughs> Mga jamoks kasi. After ng immunization nila, hindi sila pinaliguan ng 5 days. Daming balde si nanay dyan, oh. Likod, oh. Kanilang tuwalya ready na. Maligamgam na tubig ang pinapaligo. Hello! Hello! Psst! Hello, mga jamoks. Yan. No, pagbasa, ano, pagbasa yung balahibo nila yun, oh. Super, ano, katawan maliit. <laughs> Ah, cute, cute, ah. Cute pa rin kahit ano. <laughs> Basa na yung ano nila. Ligo time na mga Junakis, mga fur babies ni Snow. Paliguan ang kanilang fur mom, si Nanay Lete. Paligo na sila last time. Tapos, pina-immunize sila. Back sila sa first, ano, immunization kasi matagal na sila na immunize na to. Medyo may katagalan na nag-second dose. Kaya, ano, pinabalik sa first dose.
Start naman daw kasi matagal ang pag ano na, balik. Pila sila i-immunize na ka? Apat? Katatlo? Three times dapat na ipa-immunize. First purga, ano yung deworming. San-o gani sila i-deworming na mga 1 month?
15 days sila yung pagkatao nila eh.
Ah, 15, 14 days. After 14 days, pwede na sila i-deworming. Yan ang deworming na yan, nanay. Nanay lang ang nag-ano.
Purgahon, hmm? Isa lang yan. Tatlo na ni purgahon.
Na. Deworming ng ilang beses na. Oh, maginaw. <laughs> Tsura sa brown. Ito lalaki to. Pangit pa kayo kapag basa pa ang ano nyo ho. Maya pa yan kapag ano, mala na ang kanilang balahibo.
Ari, kaluoy sa iya kay itom ang iya nga balahibo sa tungad. Hindi siya malimpyo.
Ang kanilang shampoo. <laughs> Naginawa na. Mahangin. Medyo cloudy ang panahon. Tapos na. Dali, yan. Yan. Pahid-pahid na. <laughs> Mga babies din na pinaano. <coughs> Cute na. Uy. Dali, dali. Wala, oh. Mainit kanina, ano lang, oh. Ngayon, nag-ano na, nagtago na ang sikat ng araw. Naginawa ng tatlo, oh. Tapos na. Blower time na yan mamaya pag ano na.
Nalabo. Nalabo.
After ng mapasa, blower. Para maginaw na last ang buhok. Malapit na mag-dry. Ay, malapit na yan. Para mabilis matuyo at hindi sila maginawan, yan mag-blower. Yung blower, ano eh, mainit. Sa malaking sheets, eh, ganun din. Pinablower namin para mabilis matuyo. Nagkaroon kami ng mga balahibo. Ayan po.
Yan, sa kanilang kulungan, kanilang cage. Na, ginaw pa rin. After ng goli at blower, ayan oh. Sleeping time na, sleep mode na sila. Sarap kaya matulog after maligo at ma-blower. Ayan oh. Kaya ang brown. Yan na sila. Sa silid. Gising na lang kay. Di pa po ka na. Hello. Maya palabasin na yan nanay. Pinatulog lang dyan. Okay. Ang brown, ang ganda ng tulog niya. Di ah. Na, puppies! Puppies! <laughs> Ang cute na nila kasi ano sila, 3 months. Ang cute, cute, cute. Ayan, fresh na yan. Kasi hindi ko na continue yung pag-video kahapon. Kaya ito na fresh, bagong ligo na sila ito. Ang kahapon. Ngayon, oh, ano naman, oh, kasi kumain na sila ng kanilang dinner. Hapon na kasi. After matulog, yan. After matulog, pina-roam around ni nanay dito sa salas. Sa balkon pala. Sa balkon yan. Soy Soy. Princesoy, play sa mga fur babies ni Snow. Ayan. Mabusog na yan sila. After na magligo, dito na pinapa-roam around ni nanay sa balkon. Jumuk, jumuk, eh, cute, cute, ah, cute, cute, ah, ay, cute, cute, Snow, Ace, and Tamtam. Yan.
Ayan nila si ano dyan, si Gar. <laughs> Misa. Roam around na dito. Busog yan, oh. Tayo mga mati, ano. Ito, hindi pa ko na. Just pina-roam around lang hanggang ano niyan. Hanggang gabi na yan. Dito, tapos pagtulog, eh, ano na yan. Balik naman sa kanilang cage. <laughs> Isnon dyan, no, sa ano. Kagabi naman, pinaano nito, pinapa, ano na sa loob. Balik na sa kanilang cage. Hindi. Okay na yan, ah.